Ngayong hapon ay nagpapakain po tayo ng ating mga manok. Tara! So ngayong araw guys, uh, uh, aalisin na natin sa uh, maliit na kulungan yung ating mga sisiw para masanay na sila sa labas. At kararating pa lang po natin guys kasi magpo four o'clock na, pakapakain natin ay magsusundo naman tayo sa ating mga anak kasi magsisilabasan na naman sa school. So ngayon, uh, gutom na gutom na kasi sila. Uh, mula umaga, ngayon lang tayo nagpakain na four o'clock. So ayan, makikita nyo na nagsisagawa na sila. At syempre guys, nandyan na po yung uh, inilabas natin sa maliit na kulungan ng mga sisiw at nakikisabayan at nakikihalubilo na rin sa ating mga manok na talagang nasa labas na rin. So, thank you Lord, and then sa Mark and Ten Backyard Farming and kay Hermanong Amar, dahil sa inyo nagsimula itong journey ko sa pag-alaga ng manok. Kaya tingnan nyo naman yung dumadami na yung ating kapamilya ng mga manok, at sa mga susunod na buwan ay dadami pa ito. Thank you Lord, thank you Lord.